Hi guys, gawa naman tayo ng siomai. So may carrots na ako dyan. Then may um, onion and then yung garlic. Ayan. So ano na, timplahan na natin siya. So yun lang yung nabalot natin guys. Steam na natin ang tikman. So meron tayong chili garlic.
Diyan ka na bumili sa Waitrose, asin tsaka sibuyas meron dyan.
Ito.
Meron din dyan nakabalot.
Mm.
Sa may gilid ng ano, kabila ng mga sagingan sa kabila, sibuyas.
Yeah! ten seconds sense.
I just bring my
one, two, three, four, ten, nine, ten.
Where's my where's my jumper?
Ah.
It's lost.
Where?
Where?
Where did you put? Huh?
Ah. Yeah. <laughs> You're silly.
Silly.
Don't remove your jacket.
Dada.
Halika na.
<laughs> Go inside now.
Nasa siya.
No, no, no.
So, isi-steam na natin ang ating siomai, guys. Dito sa aming steamer. Ayan, twenty-five to thirty minutes. Lagyan na natin ng tubig. Magdagan pa yan. So, yun ang ating siomai, guys. thirty minutes. Hmm.
Hindi nga maganda yung ano, wrapper nga. Natutunaw siya, oh.
Ano kasi yung wrapper na dapat?
Yung ano, katulad ng ano, hindi, oh, hindi nasisira.
Kay Ate Eds kaya.
Hindi katulad ng Adriel, your dinosaur was sleep na.
Ayan na guys. <laughs> Natunaw yung ano, wrapper. Siguro sa init. Ayan. So, yan yung first attempt natin. Toyo at saka chili garlic. Let's do this!
Mm-mm. Mm-mm. Yeah. Mm.
<laughs>
Up.
Chili garlic. Ito na guys, siomai na may toyo at saka lagyan natin ng chili garlic. Mmm. Mm.
Oh, mommy.
Sarap. <laughs>